Ate, may itlog ka?
Meron ilan?
Ako din.
Ilang itlog?
<laughs> Dalawa lang, ate.
If you enjoy spending time alone, what type of person are you?
Inverter.
Ihaw, yung aluminum foil. Isa po, te, saka isang lighter. Mag-iihaw po kasi ako ng tilapia eh. Ay, te, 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 wag na lang po, te. Te, pabili ko. Te, wag na lang po, te, wag na lang. Te, wag na lang po. Ano na lang, yung tinapay na lang. Ay, isang Skyflakes na lang po. Skyflakes na lang, Skyflakes. I-prito.
Hello, Mang Ernie. Pwede po magtanong?
Ah, ano yung katanungan?
Sino po ba yung unang-unang arkitekto?
Ang pinakaunang arkitekto ay si ah, Eva.
Bakit po?
Dahil siya ang unang nagpatayo.
Ah, ganun po ba? Eh, pwede ho isa pa po?
Ah. Ah, pwede, pwede. Sige.
Sino naman ho ang pinakaunang estudyante?
Ang ah, pinakaunang estudyante ay si Adan.
Bakit po?
Dahil siya ang kauna-unahang pumasok.
Kuya, pwede mo na? Asa pwede mag-vape?
Ah, vape? Bro, vape bro.
Ah, okay.